Kaagad namang itinaas ang tsunami warning sa El Salvador matapos itong yanigin ng magnitude 7.4 na lindol kaninang umaga. At samantala, dalawa ang iniulat na nasawi at mahigit sa 90 ang nasugatan sa pananalasa ng bagyong Vongfong sa Japan. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marge Navarro.
Sa Japan, dalawa ang nasawi, isa ang pinaghahanap pa at mahigit 90 ang iniwang sugatan ng Typhoon Vongfong na nanalasa sa bansa. Ibinaba na ng Japan Meteorological Agency sa tropical storm category ang bagyo habang patungo sa hilagang silangang bahagi ng bansa kung saan tatamaan ng Iwate, Miyagi at Fukushima sa Tohoku region. Ngayong araw, balik normal na ang biyahe ng eroplano, gayon din ang mga commuter train dahil maganda na ang panahon. Kahapon umaabot sa 600 biyahe ng eroplano ang kinansela dahil sa bagyo. Sa Hong Kong, nagsagupa ang pro at anti-democracy protesters sa Hong Kong kahapon matapos na baklasin ng pulisya ang mga barikada sa mga lugar na malapit sa mga government office at business district. Ginamitan na ng pulisya ng chainsaw ang pag-aalis sa mga barikada. Napilitang umalis ang karamihan sa pro-democracy activists dahil hindi malinaw sa kanila kung ano ang susunod na hakbang ng mga pulis. Sa El Salvador, niyanig ng 7.4 magnitude na lindol ang El Salvador kaninang umaga. Naitala ang sentro ng lindol, 64 na kilometro ang layo sa munisipalidad ng Intipuca. Agad na nagpalabas ng tsunami warning ang Ministry of Weather and Natural Resources sa mga residente sa coastal regions dahil sa lindol na naramdaman sa halos lahat ng panig ng bansa. Sa Chile, itinaas na ang alerto sa paligid ng Copahue Volcano sa Chile matapos itong magbuga ng abo at gas. Noong Sabado ay nagkaroon ng dalawang malakas na pagsabog ang bulkan. Sa ngayon ay patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon at hindi pa rin nagsasagawa ng paglilikas sa mga nakatira malapit sa bulkan. At sa Amerika, isinailalim na sa human testing ang experimental drug na ginawa ng Canadian Health Agency kontra sa Ebola virus. Ang early stage trial ng VSV-EBO vaccine ay sinubok sa isang maliit na grupo upang matukoy kung ligtas ito at gayon din ang tamang dosage na ibibigay sa isang tao. Ayon sa Canada Public Health Agency, gumugol na sila ng isang taon upang pag-aralan ang bisa ng vaccine. Inaasahang sa Disyembre ay ilalabas na ng ahensya ang resulta sa isinagawang human testing. Samantala, kinumpirma ng mga otoridad sa Spain na nasa malubhang kalagayan na ang health worker na nahawa sa dalawang pasyente na namatay sa Ebola virus. Ayon sa Spanish Government Ebola Committee, patuloy rin nilang inoobserbahan ang mga nakasalamuhang tao ng nurse. Kung walang makitang sintomas ng sakit sa mga inoobserbahan, posibleng ideklara ng tapos ang Ebola crisis sa bansa sa October 27. Marge Navarro, UNTV News, Worldwide.